Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja-Ja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa sugal. Kung kayo ay mahilig sa sugal, kung kayo ay mahilig sa mga pampaswerte, panatiko kayo sa mga ganitong usapin, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi. At kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Mainam talaga na gumawa ng mga pampaswerte bago tumaya sa mga tinatayaan nyong sugal. Bago kayo pumunta sa mga lotto, STL o mga sugal na tinatayaan ninyo. Ang pampaswerteng ito ay pwede kahit sa anong uri ng sugal. Gagawin ang pampaswerteng ito sa araw ng Martes at Biyernes para mas lalong epektibo dahil ang mga araw na ito ay merong malakas na energy para maging epektibo at tumalab ang mga pampaswerte na ginagawa. Mangangailangan lamang tayo dito ng mga lagayan na jar o mga maliliit na may takip na kagaya ng ganito. At mangangailangan tayo ng isang papel. Isusulat dito sa papel ang salitang mananalo ako sa kahit na anong uri ng sugal na tatayaan ko. I claim it. Ito ang isusulat sa papel. At saka mo ngayon ito irorolyo at ilalagay mo dito sa maliit na lagayan. At mangangailangan din tayo dito ng asin. Pupunuin mo ito ng asin hanggang mabaon ang papel na isinuksok dito sa lagayan. At pagkatapos ay takpan, hawakan ng dalawang palad mo at bulungan mo ng mga good intentions mo na ikaw ang manalo sa mga tinatayaan mong sugal, ikaw ang manalo na ng jackpot, ikaw ang maging grand winner. At saka mo banggitin ng 3 beses ang sinulat mo sa papel. Bulungan mo ito ng mananalo ako sa lahat ng uri ng sugal na tatayaan ko. Mananalo ako sa lahat ng uri ng sugal na tatayaan ko. Mananalo ako sa lahat ng uri ng sugal na tatayaan ko. I claim it, I claim it, I claim it. At bago ka tumaya o pupunta sa sugal na tinatayaan mo, palagi mong dadalhin ang boteng ito o jar na ito o pampaswerteng ito. Ilagay mo sa iyong bag at hawak-hawakan bago ka tumaya. Kaya kung hindi mo pa nasusubukan ang ganitong pamamaraan ng pampaswerte ay huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa. Lalo na kung meron kang mga maliliit na jar dyan, gawin lamang ang pampaswerteng ito at tiyak na lalapitan ka ng swerte. Ikaw ang mananalo sa mga sugal na tatayaan mo. Basta magpakapositibo ka lang at paniwalaan mo ang mga pampaswerte na iyong ginagawa.
Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad, umasenso at magtagumpay sa ating buhay. At kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.